Excuse me.
Yeah, okay. So, naa mi karon sa Magic Planet, no, with my son R J. Kay Saturday man karon and it's already nine fifteen sa gabi. So, naa mi diri sa dulaanan sa pambata. And uh, luckily, R J has a P O D card. So, libre mi diri sa any rides na gusto niya. So, ginapa-charge lang na, gina-chargean lang namo ang iyahang um, silicone bracelet. So, mo ni siya, si R J, hi! Say hi! O, di ba? Mm. Sige daw. Unya, kung magsige ko og kanang ha? Unya, ang ato ang mga mga arthritis, no? R J, where you going? Oh, tara. Mm. Oh, di ba? So, maningkamot na lang ko diri kay di naman jud ako kaya nasudlo ning mga ingani nga mga lusutan. Kalusot ka ana, kana oh, na to isa ka yaya oh. Wala siyang alaga, kalingaw po siyang cellphone. Tapos mo pod ang mga ano mga parents nang gihulat sa ubos. Samtang ilahang mga junakis nagdula sab. Oh. Ako kay di naman kaya sa ato ang kalawasan, no. Kay grabe na kaayo kasakit ang tuhod, dili na maagwanta og kanang sa kakanaog ang sulod-sulod sa mga gagmay nga mga lugar. So paabot na lang ta sa atong anak, no, kung kanus-a kapuyon nin moduol ra man, pero kamatay usahay kay kana laging pila na ka minutos dili maabot. So pangitaon nako, R J, where are you? Ang taon ng inahan, no, lusot-lusot aning ano, tanawa ko na oh. Oh, di ba? Oh, to, oh, katod tuwa na oh. R J! R J! R J! Bye! Bye na si Mami. Bye! Oh. Oh. R J, come here! Oh, di ba? Oh. Oh. <laughs> Nalingaw intawon siya.